Hi mga langga! So for today's video mga langga, no, is magbigay lang ako ng uh, review sa cream na, na ginagamit ko langga. So more than a month ko nang ginagamit. So ngayon lang ako magbigay ng review kasi napakaganda talaga niya langga. So ito, may ano na siya langga. Basahin ko langga, ano lang kasi hindi ko makita pag wala akong glasses. So Regenerist Micro Sculpting Cream with Sunscreen. So S P F thirty siya mga langga. So for more than a month kasi mahilig ako sa garden. Tapos yung, yung panahon na winter, kahit may winter siya tapos may init, talagang maano yung skin mo. So ako lang guys, sixty-two years old na. So kasi mayroon ako mga, mga pigmentation, tapos ano, kaya langga gumagamit ako nito. Pero ngayon langga, ay, napakaganda na langga. So, uh, hindi ito bayad na ano, pero recommended ko ito sa inyo langga. Sa mga may edad na tulad ko is uh, senior citizen. So, need na natin na mag-ano yung ating mga skin. So, kasi nung dumating ako sa Canada langga is meron akong mga spots, mga ganito. Pero, uh, may nakapagsabi sa akin na ang OLAY daw. So, for more than a month mga langga, ito na, ito ang ano ko. So, dati ang ginagamit ko is, uh, gumagamit din ako ng serum. Tapos, nung natapos ko na yung serum, so after a month ko na gumagamit ng serum, ito yung ginagamit ko na serum. Ayan. Ayan siya. Serum. Tapos, after ko nagamit ng serum, ngayon natanggal naman yung aking mga tigidig-tigidig sa mukha. Um, after a month no, nito, gumagamit na ako ng aking uh, serum na may S P F four thirty. Kasi papunta na yung summer, so kailangan ko protektahan yung skin ni Lola na ano, so recommend ko talaga langga. So hindi ako mahihiya na magsabi na recommended ko itong as um, cream na to ng OLAY. Kaya may kamahalan siya mga langga, pero worth it kung gamitin ninyo. So alam niyo naman, thirty-two years old pero mga langga. Mm. Okay, sabihin, ah, filter yan. Ay, filter, filter ka dyan. Pero ito talaga ang ano, yung sa uh, Shoppers Drug Mart ko ito nabili mga langga. So, na, na, mayroon din ganito sa Amazon. Oh, pero kasi I need it badly, mag-order pa ako, maghihintay pa tapos maghanap doon, punta na ako doon sa Shoppers Drug Mart. So, for those people nga niya dito sa Canada na malapit sa akin, recommended ko to. Is OLAY. So, feeling young si Lola langga. Oo langga, pero hindi sa pag mag ano no, sa pag sa pag ano, talagang maganda talaga siyang gamitin. So, um, ano pa hinihintay niyo mga langga? So, buy the OLAY OLAY cream, yan. So, yan lang muna langga. So, thank you OLAY.